Yan mga idol, naputol yung ano niya, nasira na yung ano niya, so Bendix drive niya. Yan. Ngayon, kung para papaganahin natin ito mga idol, mag DIY muna tayo. Kasi wala man tayo nito makukuha immediately. Kaya habang wala pa, magamit lang niya yung ano, magamit lang niya sa push start, gagawa ko ng paraan kung paano to magamit yung Bendix drive niya. Ngayon mga idol, gumawa ko ng GI na ilalagay ko dito para malagay natin ng Bendix. Ito mga idol, oh. Nagtabas ako at sinukat ko lang dito. Yan. Yan mga idol. Ganun yan. Kailangan sakto din dito sa kurit para hindi sumayad dun sa ano niya, sa timing starter gear. Di ba mga idol? Ganyan siya. Then salpak mo ng maayos para hindi gumalaw. Yan mga idol. Lagyan mo ng Bendix sa ilalim para siguradong pantay yung hindi siya mapitpit sa ilalim mo. Ganyan lang. Yan mga idol yung DIY natin. Oh. Diba? Goods na goods yan mga idol.
Winilding ko na din yan para hindi siya gaganyan-ganyan at hindi siya lalabas para makapix siya dyan. Kasi ang Bendix magalaw eh, paggalaw, kaya dito gagalaw din yan. Yung nilagay natin ngayon para hindi gumalaw, winilding ko to, pero hindi naman to tatama dun sa gear niya. Dito, hindi naman yan, sakto lang yan. Good na mga idol, goods, goods na.